Isang pagpalang araw na naman nga po pala sa bawat isa, JA PULA nga pala. At bubiyahe nga ako nito ngayon papuntang Meycauayan dun sa may Eco Park nila o yung Kariktan ng Meycauayan. Solo ride nga lang ito at napakainit <laughs> nung biyahe na to dahil nga two thirty p m ako umalis sa amin. Dito nga tayo dumaan sa may Marilao dahil sa may Metro Gate tayo lalabas. At paglabas mo ng Metro Gate, Bahay Pare Road na yan. Tayo kakanan tayo papuntang dun sa ano, Kariktan. Yung pakaliwa kasi niyan ay papuntang ano yan eh, may daan yan papuntang Congressional Road sa Caloocan, yung sa may Forest Park. At syempre hindi pwedeng mawala ang ahon sa ating mga dinadaanan. So may isang ahon dyan na sa may Bahay Pare. So medyo makunat-kunat yan pero maganda yung kalsada kaya ang sarap din ahunin. Pero sa iba hindi na yan makunat eh kasi maiksi lang naman yan. Pero syempre sa akin ano pa yan, ah, makunat pa yan sa akin. So hindi ko na nga na-videohan yung mga sumunod na biyahe papunta rito mismo sa may Kariktan ng Meycauayan. Dahil uh, nag-error na <laughs> naman pala yung GoPro. So hindi ko napansin na hindi na pala nagre-record. Pero uh, mula dun sa ano, mula sa may Bahay Pare, kakanan lang tayo sa may Kamalig. Tapos diretso-diretso lang, uh, kakanan naman tayo dun sa may Pajo, Barangay Pajo yata yun. Makikita natin dun yung karatula ng I Love Pajo. May pakanan yun pababa. Tapos dire-diretso na lang yan papunta na ng Kariktan ng uh, Meycauayan. So hanggang four p m nga lang sila pala. Pero yung nakalagay kasi sa Google, uh, Google Maps hanggang four thirty. Parang seven thirty or seven a m to four thirty ganyan. Pero pagdating ko dyan ay four p m lang pala sila. Tapos maglalag lang tayo dyan ng pangalan natin. Pangalan, address, contact number. Yun lang. Tapos pwede ka nang pumasok dahil wala namang entrance fee yan. At sobrang uh, peaceful, no? At hindi rin masyadong crowded. Meron ditong ano, may mga ibon, may mga mga lalaking hawla ng mga ibon dyan. Tapos meron silang greenhouse. Tapos meron din sila ritong ano, uh, parang coffee shop, parang maliit na kantin. So pwede kayong kumain doon, pwede kayong uminom ng kape at bumili ng mga pagkain na gusto nyo.
At syempre, yung lugar kung saan kayo pwede magpicturan, yan, meron silang maliit na lawa dyan, tas merong may tulay, tas may mga, ah, kubo-kubo, tas merong mga ganito, may mga benches dito, and mga ano pa, meron pang mga maraming puno at mga halaman. So meron nga rin ditong tore-tore dito, parang watchtower, pero bawal kasing pumasok or umakyat dyan dahil merong harang. At ito nga, pinipicturan ko na yung maliit na lawa nila rito at yung ano nila, yung maliit na tulay. So may mga nagpipicturan dyan. At ito nga sila, may mga naglalakad dyan sa unahan, yung dalawa is nagkaroon pa tayo ng pagkakataon na mapicturan sila.
Wide dito eh. Wide shots. Sige.
Paalis na nga sana ako nito, kaya lang tinawag tayo ng mga kabataan na nandun sa may bandang tulay at nagpapapicture. So syempre okay lang naman sa atin yun, wala namang problema. Kaya lang dahil nga nandun sila sa may gitna, ah, nagpalit tayo ng ano, lente. Ginamit natin yung ano, Canon seventy to two hundred ni Sir Heki. So shout out nga pala kay Sir Heki sa pagpapahiram sa atin ng lente na to. At nag-alsa balutan na nga tayo nito dahil four P M na, four oh two na niyan. At kailangan na natin umalis dahil hanggang four P M nga lang sila. At ayun na, ang magiging daan ko na nga pa uwi ay papunta naman ako nito ng Bocaue sa may Philippine Arena para yung ruta natin ay maganda <laughs> naman tignan sa Strava. So dito naman sa may Iba Road, Meycauayan, Kamalig, ah, napaka-traffic. So tapos kasabay mo pa yung mga <laughs> Optimus Prime, ang dami Optimus Prime dyan. Tapos dito na nga ako dumadaan yan sa gilid dahil sobrang traffic talaga at may ginagawa pa. So palabas naman ako nito ngayon ng MacArthur Highway para doon naman ako dadaan papunta na ng Bocaue. So dito lang din ako medyo natagalan sa biyahe dahil nga traffic.
At di ko na naman nga napansin na nag-error na naman pala yung GoPro. Kaya pagdating ko dito sa may Philippine Arena, doon na lang ulit ako nakapag-record. At eto na nga, uh, magkakape na ako nito sa may Cafe Liberica. At hanggang dito na lang din ang ating video. Maraming maraming salamat sa lahat. Ingat sa lahat. God bless and ride safe everyone.